Ang Munting Ilaw. Sa isang maliit na baryo na walang kuryente, nakatira si Lira, isang batang babae na laging masayahin. Tuwing gabi, ang kanilang bahay ay napupuno ng dilim. Tanging isang maliit na lampara lamang ang nagsisilbing ilaw sa kanilang tahanan. Isang gabi, habang nag-aaral si Lira sa ilalim ng mahina at kumikislap na lampara, tinanong niya ang kanyang nanay. "Nanay, bakit kahit maliit lang ang ilaw, parang ang laki ng naitutulong nito?" Ngumiti ang kanyang ina at sumagot. "Anak, ganyan din ang kabutihan. Kahit maliit na gawa ng kabutihan, kayang magbigay liwanag sa iba." Mula noon, si Lira ay naging inspirasyon sa baryo. Tinutulungan niya ang matatanda, tinuturuan ang mas nakababatang bata, at lagi siyang nakangiti. Kahit simpleng bagay lang ang kaya niyang gawin, nagdala ito ng malaking pagbabago sa kanyang paligid. At tuwing gabi, habang nakaupo siya sa tabi ng lampara, naaalala niya ang sinabi ng kanyang ina, na kahit ang munting ilaw ay kayang magbigay pag-asa sa madilim na mundo. Aral. Ang kahit simpleng kabutihan ay maaaring maging liwanag sa iba.